Okay, ayan, ayan idol, papunta na tayong palengke. Yan ang ating driver si JB Tarsende. Yun. Yun yun. Uy, ka. Hello, what's up? Hello. Oo. Ah, naghanap tuwa ron eh. Ayun. Yan, dito na tayo mga idol. Okay. Dito na po tayo sa palengke. Yan, dito tayo mga idol. Pasok tayo sa palengke. Yan, ito po yung palengke ng Coron mga idol. Yan.
Hanap tayo ng ating maluluto mga idol, kung ano maluluto natin. Yan, alimasag, swarm. Yan yung mga alimasag idol. Yun, may swarm.
Eh, maulan nga, kaya ako hindi makalabas ng bahay. Hindi nabasa. Eh, pamunas.
Okay, ayan idol ito. Ito yung ano natin. Yan. Pili tayo mga idol kung anong maano natin. Medyo mataba ang hanapin natin.
Ganong torsilyo?
Gapang pa.
Kalahati lang. Hindi, kahit maliit, kulang-kulang sa aso.
Okay ito. Ayan po yung bibili natin idol. Kaya bibili din tayo ng tahong.
Isang kilo, 100.
Ha?
100. Yun mo nabayaran mo.
Ay, bayaran ko muna rin. Wala pa eh. Okay, ayan mga idol, nakabili na rin tayo ng tahong tsaka swarm. At ito may ano na rin tayo.
Ang isang kilo po, magkano lang? Hindi, magkano po ang... Ano lang? Kunin ko lang barya. Ibutang na natin.
Yan. Kaya idol, pauwi na tayo idol. Nakakabili na rin tayo ng mga rekado.
Yan mga idol, tapos nang linisan ang
Uwi ka rin eh. Ikat lang niya lang.
Yan, tapos nang linisan ang alimasag at saka ang tahong. Tapos ito naman po yung pangalan na dong?
Hipon.
Hipon. Yan. Abangan lang po mamaya. Yan po mga idol, ito na po yung gagamitin natin. Yan. At saka yung panggisa. Buttercream. Wow. Yummy, yummy. Yan na, naka-ready na siya. Malinis na po yan. Okay na. Uy, ang ilang Tulay ba naghiwalay-hiwalay na?
Ano?
Yan po mga idol, sinalang na po natin yung kawali. Yan. Ito na, ilaga muna natin yung ano, alimango. Naka-prepare na po yung mga panghalo natin. Mantika na, girl. Yan po, ano po natin yung Dairy Queen. Yun, nangangamoy na. Yun. Yan po ang ating cheat. Ang aking kapatid na gwapo.
Allah. Iyon, no.
<laughs> Ano pangalan ng reels mo, idol?
Wala pang pangalan.
Ay, wala pa pala. Nagasimula pa pala. Ngayon pa lang pala. <laughs> Ayan. Yan na, nagakulo-kulo na siya. Ilagay mo na, Idol GB, yung bawang. Baga sa English is garlic.
Kabang.
Ha? Ah, onion ba?
Garlic, sakto.
Garlic. Parang hindi pa man yan nag-ano, bro. Next, sibuyas. Sa English, onion ba?
Sab alam ko lang ko Ricky doon.
Yun. Yun, parang natatakam na tayo. Ano pa lang yan? Yan na po, sunod na ang sili. Dito na dumating na po yung original ng video. Si Madiskarte. May pinuntahan pa.
Ayan mga idol, nagbili tayo ng ano idol oh. Ayan oh. Pang ano to, pang dessert. Yan. Ayan ang ating ano ngayon.
Chip ko.
Chef cook natin si Idol GB. Ayan oh. Wow. Ang sarap niyan idol. Iyo. Tahong ni Carla. Iyo ano.
Kaya kayon. So, hinalo na idol. At yun, sinunod na.
Okay, takbo ko.
Napakagwapo ng ating sipkok mga idol.
Minuto.
Mga ilang minuto bago ano yan, idol?
5 minutes.
5 minutes. Mga 5 minutes daw idol.
Yan o, gabo ka na.
Ayan.
Gabo ka na mga ira.
Yun! Yan o. Amoy pa lang mga idol, parang masarap na. Ayun, lagay na yung ating crabs. <coughs> Wow. Yan. Wow. Ngayon lang tayo makatikim nito, yung ganyang luto idol.
Karaghan dahil nani.
Parang pinangrambol yan. Anong tawag yan, Idol GB?
Mixed seafoods.
Ha?
Mixed seafoods.
Mixed seafoods. Ayan idol, ngayon lang tayo makatikim yan idol. Yan o. Yan.
Ayun daw dyan. Mag-inom ka naman ng tubig.
Ikaraghan din.
Wala na yun. Nawawala na yun.
Daghan. Gamay ra na. Yun. At bago takpan na naman.
Yes.
Yun ano. Hindi na siya yung ano natin idol. Takip idol. Napakikute ng takip natin. Pero okay na yan. Gana na yan. Update, update lang tayo idol.
Nasi video sa harap di ay. May video sa harap, video sa harap, video sa harap.
Yan ang asawa natin idol. Oh. Napakaganda no. Kayo nang humusga idol. Okay, ayan mga idol. Luto na. Yun. Wow.
Ah. Sarap mga idol.
Sarap. Amoy pa lang. Ulam na. Ayan oh.
Yun. Di, urot na dahil butang. Wow. Yun.
Walang mais mga idol.
Ha?
Naubusan sa palengke ng mais.
Walang mais? Ay, may mais pa pala yan?
Maganda sana yun kung may ano, mais.
Ah. Di, magbili lang tayo mais na luto tapos kainin lang natin.
Pwede, pwede.
Pwede na yan, di ba? Yun. Makakitikim na rin tayo, idol, ng ganitong luto. Na ano yan, ano to?
Mixed seafoods.
Mixed seafoods. Yun. Baka mabus na yan. Yan, naka-prepare na rin yung ano natin dito mga idol. Oh. Ayun ang mga ano natin, oh, chikiting, oh.
Yun oh. Yun oh.
<laughs> Ayan, idol.
Magamukbang sila.
Wow. Mukbang tayo mga idol.
Coca-Cola, baka naman.
Yun. Ano, let's go.
Go.
Let's G.
Hamag na Maki. Kain na. Kain na dali.
Kain na na. Kain. Bibi, yung mga baso na pang coke yan.
Yun. Yun, oh. Ano, kain na na.
Okay.
Ayan, idol, oh.
Ani seafoods.
Wow.
Oh, sarap.
Kain lang.
Na.
Yun.
Ane hebla dito.
Ha?
Only high blood.
Highly high blood.
Wow. <laughs> Kain na, kain na.
Yummy.
Yun, oh.
My favorites.
Favorites.
Kain mga ka-idol.
Yun.
Yun, wala na tong ano-anuhan.
Yan, oh.
Galit-galit mo tayo yan, galit.
Diet daw, diet.
Diet.
Yan.
Walang
Sakit batok ko niya.
Galit-galit muna tayo ngayon.
Ako hindi ako makakain. Ah, dito lang yan.
Wala. Ayun eh.
Dalhin mo ko yan, dalhin mo.
Sabi mo, tabi kayo. Papuntahin mo nga dito.
Yun. Wow, yan, oh.
Hayaan mo na.
Kain mga trops.
Kain, kain, kain.
Sino? Dong, tilok-tilok ka po na dong.
Oh.
Luga.
Kain ka na, Idol Ricky. Baka ikay pumayat.
Sige na. Mapayat na.
Ah.
Sarap.
Lami kayo.
Yummy, yummy.
Putok batok.
Sige, kain lang, kain. Oh.
Bigyan mo si Maki.
Si Maki idol nagtago sa loob.
Na ano? Na high blood si Maki. Wala mo na.
Be, buksan mo coke, be.
Yun, buksan pa ang coke. Ito yung ano, lagyan na ng coke.
Langga, halika, langga. King. Halika dali, may coke dito,
Ayun, no?
Yan.
dali.
Yung gay ay.
Tingog-tingog pod man, oy.
Mura nagdumot. <laughs> Nagdumot.
Mag-away tanan, mag-away.
Walang kaagaw.
Bahala mo dira.
Kuya, Jeb. Ay, malamig pala to, Jeb.
Pero kay King King, si King King wala. Hindi nagkain. King, kain dito dali. Oh.
Sarap ng kainan nila, idol, oh. Wow.
Sarap. Sarap.
Shout out.
Hindi nagpaano yung, hindi pa nagpalugi yung ano natin ah, chip cook ah.
Siyempre ako nagluto.
Isa rin. Kain.
Puntahin mo dito.
Oh.
Ano, Maki? Sarap, Maki?
Magsalita ka lang ka. Salita ka dali.
Tago. Yan. Wow, napakataba, idol. Ikaw, Jib. Kakain ka na?
Langga lang. <laughs>
Tago. Kain, kain.
Ano sa'yo?
Wow, sarap. Ano, sarap, be?
Ito?
Mangga kasi yung kinain mo, masarap talaga yan, tamis.
Ah, ito na lang ka.
Ayun, oh.
Bongga eh.
Dali na, kainin mo na.
Oo eh.
Ang hanggang.
<laughs>
Wa kayo ano? Stand?
Wala. Ito pala.
Walang ano.
Ha?
Naman.
Kain. Ay, pay, nakita ka, pay.
Kain ako. Ako na pod.
Doon, masuka dito si Kuya.
Lah, nangangambras na.
Nangamras na, nagigil na. Nahuli tayo mga idol, nahuli tayo. Kain tayo. Yan. Kuha tayong kanin.
Bakit ito lang sa ilang ka, oh? Bakit puro saging kinain mo?
Hindi na yung saging mangga man yan.
Ako, tuloy lang. Parang nalipong na agad ako ah.
Yun.
Kore pineapple na ba?
Parang nalipong na ah.
Kasi atong kuha na ni.
No.
Ikaw, huwag mo pakialaman. Ang video ni Papa.
Tingge, tingge.
Thank you, thank you. <laughs>
Tinggi ka agad ah.
Nya iberon nga agi impas mamatay.
Na.
Din agad bahala na mo gan.
Tama na oy. Tayo.
Game.
Kain tayo mga idol, kain. Kain.
Tama na bira gibagyo. Gin lang muna.
Sarap.
Walang tanggalan ng ano? Ng
Bagal.
bagal.
Ano sa'yo?
Sabi mo karawat.
May naglagot ko sa kuanda, sa mga Koreana ba? Mga Koreana.
Kita dai Koreana masad ta.
May laman yan. Yan, kunin mo. May laman, may laman.
Oh, tahong idol, tahong. Ngayon lang tayo nakakain ng tahong.
Kumain ka, Maki. Langga.
Ito ah.
Maki, kumain ka ba?
Sabaw, sabaw, sabaw.
Ah, mundo ko.
Tinggoy si Maymay usip ka, no?
Away, away.
Nagdumot.
Okay, okay.
Kumain kang kanin ba?
No, go.
Opo ka lang ka. Ah.
Yung kakao.
Mm-mm.
Ayoko.
Huwag mo painom ng malamig, bawal pa ng malamig.
Ah.
Oo nga.
Mm.
Hindi man siya nag-inom, di ba daw?
Ayoko na.
Hindi ka pa nga nakakain?
Ito na ang mangga.
Kahang ba niya ay?
Tingog gram.
Ah.
Ah.
Wala, alis ka dyan, ma.
May kalagot siya. Salam.
Dumot tayo.
Ah.
Dumot.
Hang!
Puno na ang aking ano, oh. Dami ko na nakain.
Imusan ay.
Gigil.
Manggigil.
Ah.
Ah.
Arte na.
Nakain ko.
Hanghang.
Ako, tinatapon ko dito sa alalim.
Panaram, kada pwede niya, kada kaya.
Asa.
Kana da ah. Ah.
Mangga.
Dala ko ah. Usa. Ito nga. Wala magdabasog na ko. Kaya ko.
Oh, grabe idol. Kala ko idol, hindi maubos idol. Yan mo. Wow.
Taob ito, taob.
Ito. Ha?
Taob.
Ah.
Magsigo kayo sa
Si Maki na ano idol oh.
Taob ang pineapple juice.
Ha?
Luto na kayo kagangan!
Kulang ng pineapple.
Ako na! Ako!
Ubos pala idol. Kala ko hindi maubos.
Teka, ba't tapon kita?
Tabili pa tayo.
Ba't ako nagagawa? Sinubuan ko.
Ah.
Busog!
Puno.
Wow, wow, tagdalawa-dalawa na to ah. Parang
Ay, luto na po!
Grabe.
Tara na!
Ah.
Hello! Ako.
Ito daw.
Eh.
Jib, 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 jib.
Kuya Eugene.
Dago si Kuya Jibjib oh.
Tara.
Kung walang Yan.
O yan, si Madiskarte, grabe pala ang inggit niya sa amin, nagkain kami.
Totoo yan.
Grabe idol, kanina pa ako nagtulo laway sa kanila idol. Eh ngayon oh, naubusan ako ng ulam.
Oh.
Wala na oh.
Walang katkat yan.
Masunog.
Walang kat-kat.
Pusa po. <laughs> Pusa lang.
Ako na.
Oh, ay, pwede pala to siya pang mukbang.
You know.
Sinubuan mo man ako.
Si Madiskarte pwede sa mukbang.
Nagluto.
Grabe magkain idol pero grabe payat.
Oh.
Ba't nandito ka lang?
Ay, gibitok na siya, idol.
Higop pa nga sabaw.
<laughs> Gibitok si Madiskarte.
Joke lang.
<laughs> Isa joke lang. Oh. Sige, ay. Grabe, laki ng subo. Oh. Pakwan.
Tagal umay.
Ah. <laughs> Yan, ubos na. Maraming salamat po.